Short video lang guys, papakita ko lang sa inyo yung bago nating alaga. Dati nagmamanok ako. Ngayon nagkalapate na lang ako kasi ano, uso na yung race dito sa amin ng kalapate. Yan. Pasensya na, medyo sinisipon ako eh. Yan. Ito naman yung breeder natin ngayon. Flying machine. At dito na muna matatapos ang video natin. May pasok kasi ako eh. Yan. Happy flying.